Napakarumi at napakabaho na ni tatay ng aming makita. Halos hindi na siya makagalaw dahil meron siyang iniindang karamdaman. Nasaan nga ba ang kanyang mga pamilya? Bakit humantong sa ganito? Agad-agad na nagguwantes ang aking mga kasama upang matulungan namin si tatay at maiuwi upang malinisan. Ngunit dahil sa kanyang amoy, halos ayaw magpasakay ng aming mga tinawag na masasakyan upang madala si tatay sa aming bahay. Ngunit meron pa rin talagang mga tao na may mabubuti ang puso at nakahanap kami ng pwedeng mapagsakyan kay tatay. Talagang di na mawari ang amoy dahil ang aking mga kasama ay halos masuka sa amoy ni tatay. Agad-agad na namin itong isinakay sa kanyang masasakyan upang mapaliguan at malinisan dahil sobra talaga ang amoy na bumabalot sa matandang ito. Nasaan nga ba ang kanyang mga pamilya? Bakit humantong sa ganito? Isa pa sa ikinagulat namin, na kamag-anak niya daw ang isang sikat na boksingero.
Anthony.
Anthony ano?
Pacquiao.
Pacquiao. Ika ano-ano mo yung boksingero?
Ko.
Ha?
Karon ko, kamag-anak ko yun eh. Mother ko.
Sa mother mo? Ano nangyari sa inyo, Tay? Ba't andito kayo sa ano? Tabing kalsada, oh. Dito kayo nakakahiga. Dito po si tatay sa tabing kalsada. Saan ang pamilya mo, Tay? Ha? Saan ang pamilya mo? Saan? Sa? Saan? Kawawa naman si tatay, oh. Hindi ka na inaasikaso ng pamilya mo? Tay? Ba't asan sila? May sakit ka? May sakit? Ha? Upo ka muna, Tay. Kain ka. Upo ka muna. Upo ka. May pagkain kaming dala. Saan yung pagkain, Jun? Ayan, o, Sherwin. Bigyan mo pagkain si tatay. Oh, kawawa naman si tatay, oh. Upo ka muna, Tay. May sakit ba kayo? Hindi siya makaano. Bigay mo nga muna, ano, Sherwin. Kawawa naman, oh.
Tay, kain ka muna.
Kain ka, Tay. Tay, nakakaupo ka pa?
Tay.
Itayo mo nga siya. Iupo mo. Yun. Kawawa naman si tatay. Saan kaya ang pamilya niya, no? Ano mo nga pagkain?
Tulungan lang po.
Mahina na siya. Tagal na siya dito, no?
Opo, matagal na. Dalas ko po madalaw na.
Mahina na si tatay. Kain ka na, tay! Saan kaya pamilya nito, no? Oy, ba't di mo kasi si uwi? Gabi na. Tingnan mo, ang daming bata dito.
Hi. Dito na kami Sampaguita.
Kilala niyo siya? Kilala niyo? Sino siya?
Araw-araw po na dito. Di mo nga kilala.
Ha? Kilala niyo ba?
Kilala po. Di po.
Hindi pala eh.
Di po tayo.
Sabi mo, kilala mo.
Ang sali siya gabi.
Tay, saan ang pamilya mo? Ha? Saan ka nakatira ba? Saan ang tirahan mo? San Pedro? Saan San Pedro?
Mike. Sa may plaza.
Saan dito? Sa? Ha?
Landayan.
Landayan? Saan sa Landayan?
Ay po.
Saan ka sa Landayan nakatira, tay? Asan ba mga anak mo? Wala kang anak? Asawa? Pamilya? Wala rin. Parang mahina ka. May sakit ka. Hindi kaya ito yung tatay ni ano? Tawagin mo si Rochelle. Yung kapatid ni ano? Ang dami niyang pagkain kaso nangihina siya. Oh. Tawagin mo si Rochelle. Yung kapatid ni ano? Baka ito yun si... Asan si Rochelle? Rochelle, ito ba yung kapatid ni ano? Ni tatay ano? Yung tinulungan natin dati? Ha? Di ba to? Kung sa Landayan ka lang, tay, dyan ka lang. Bakit napadpad ka dito? Ang lapit-lapit lang ng Landayan. Gusto mo isama ka namin, tay? Para matulungan ka namin? Mapacheck upan ka, mapagamot. Ano, gusto mo? Isama ka namin? Tay? Gusto mo sumama? O, parang may sakit ka eh. Nangihina ka eh. May sakit si tatay. Baka po may makakilala kay tatay, mga kababayan. Nangihina kasi siya, oh. May sakit siya. Ayun at kumbinsin muna namin na ano, maisama siya. Matagal na daw to dito eh. Di ba matagal na to dito, Hok? Hok, matagal na siya dito? Nakikita niyo? Kaya nga, asan kaya ang pamilya nito, no? Inabandona na naman to ng ano, mga kamag-anak. Tingnan mo naman yung kalagayan niya, oh. Grabe. Dumi. Mapapaliguan ka natin sa balon.
Sarado. Saan kaya natin pwede siyang mapaliguan?
Oh, pag ikaw nabangga!
Saan? Saan kaya? Saan kaya natin siya pwede mapaliguan? Ano natin, kawawa naman. Tatay ay napaliguan na rin nila. May magandang loob daw po dito na mapaliguan. Pinaliguan nila tapos nag-ano daw siya ng ano, may ano daw yung ano niya. Ano ba yun, almoranas? Parang ganun, natagas yung dugo sa puwet. At dati hindi daw to ganito, ngayon ganito na siya. Kawawa naman, parang ang hina. Tay, kaya pa? Kaya pa? Kaya mo pa? Asa man pamilya mo? Wala nang pamilya? Wala na? Ha?
Makati.
Makati, may pamilya ka sa Makati. Kawawa naman at tawag po kami ng ano para isama si tatay. Mapaliguan, maasikaso. Grabe kalagayan niya. Nasa kalsada lang po siya, oh. Oh. Tulungan natin si tatay, ano. Kawawa naman. At naghintay lang po kami ng tricycle na masasakyan ni tatay. Ano? Hindi, may natawag na. Natawag na, natawag na, oh. Natawag na ng ano. Mag-ano kayo, gamit kayo yung gloves kasi sakay ng ano. Tay, sumama ka muna sa amin na. Tulungan ka namin, ha? Kawawa ka naman dito. Tingnan mo yung kalagayan mo, grabe. Hindi alam ng pamilya mo na ganyan kalagayan mo? O alam nila? Hindi nila alam. Kawawa naman yung matanda. Oh. Buti may gloves na. May gloves na po, ano. Support niyo po to sila, ano, Drex TV at si Win TV, ano. Katuwang natin sa pagtulong sa mga katulad nila tatay. Grabe yung kalagayan itong matanda na to. Tapos bukas, magano tayo, baka mapacheck up ka namin bukas tayo, ha. Kasi may sakit ka daw. Tingnan mo, nanghihina kayo. Hindi na kayo nakakaupo. Upo ka. Marunong ka umupo. Kaya mo pa umupo? Tay! Mahina na si tatay kasi. Itulungan mo nga, Win. Iupo mo muna siya. Upo mo lang, upo mo para pagdating ng tricycle. Kawawa naman si tatay. Buti kasama natin tong ano, mga katuwang natin sa pagtulong. Grabe na rin yung amoy niya, no? Malala na. Sobra. Sobra na yung amoy.
Oo, sobra na.
Sobra na yung amoy ni tatay. <coughs> Kaya kailangan mapaliguan. And maano kaya yan? Sapinan niyo yung tricycle kasi baka magalit yung may-ari. Ha? Sino yan? Si kuya? Pahatid tayo doon? Ano? May sasakay kaya? Ano?
Papaliguan namin para mapacheck up ano. Kawawa naman. Sa Phase 6 lang, kuya. Kawawa naman si kuya. Ay, si tatay, oh. Ano? Ha? Ano? Ano daw?
Ambulansya daw.
Hindi, isasakay na ng ano, kasi bukas natin siya papacheck up ng ano. Oo. Mga may tricycle? Padjak na lang. Oo, padjak na lang. Sumabay ka na ano? Sabay ka na dyan, padjak na lang. Ha? Ayan, ayaw po nung ano, tricycle. Mga ngamoy daw yung tricycle. Padjak na lang, maghanap kami padjak. Ayan, kawawa naman si tatay. Tay, konting tiis lang ah. Bakit naiyak ka? Naiyak ka? Naiyak si tatay. Huwag ka umiyak. Tutulungan ka namin. Huwag ka umiyak. Nahirapan na siguro siya eh. No?
Pakiramdam.
<coughs> Masama nga pakiramdam, umiiyak.
Nahirapan ka ba? Tay, nahirapan ka umupo, tay? Nahirapan ka umupo?
Nahirapan siya, umiiyak nga eh. Kawawa naman.
Tulungan ka namin, tay, ha?
Huwag ka mag-alala, tulungan ka namin. Na mo, na ano na yung mata niya oh. Kawawa naman. Nasasaktan din yung matanda oh. Hindi po nakasakay ng tricycle, baka daw kasi mangamoy. Ano na lang, padjak, hanap tayo padjak. Ayan, nagpakuha na tayo ng padjak, sakay na si tatay. Ayan na, meron na, may ano na, tricycle na.
Lagyan muna natin plastic na.
Oo, lagyan mo muna ng plastic para hindi maanuhan yung ano, upuan ng sasakyan.
Hindi, okay.
Ilipat mo muna ano.
Para yun.
Kawawa naman yung matanda oh. At ano, tulungan natin si tatay, kawawa naman. Nakakaawa, umiiyak. Huwag ka mag-alala, tay. Matutulungan ka, tay. Ano, iba na? Sobrang ano na? Iba na yung aming tatay, no? Sobrang ano na. Ah, may dumi. Ay, iba na, grabe. Grabe, iba na yung amoy. Malala na.
Pero ito.
Naduduwal na yung ano. Ay, umano na. Napadumi na. Napadumi na si tatay. Sobrang sakit siguro ng ano niya.
Grabe. Ganito po yung dinadanas namin sa pagre-rescue. Hindi po biro. Gaya niyan, tingnan nyo, oh. Napadumi na si tatay, oh. Bubusan na lang na ano yung tricycle mamaya doon. Buhusan na lang ng tubig.
Tara tay.
Isama nyo muna yun si ano, katulong natin doon. Si ano. Ayun na, padumi siya, oh. Sige na, sakay na muna. Iwan na yung mga gamit niya.
Una po, una po, tama.
Iwan na yung mga gamit, iwan na. Huwag na yung dalhin. And, Win, sabay ka na lang sa kanila, Win.
Sige, sige.
Ha?
Ah.
Para, sampa mo yung paa. Sabay ka na lang sa kanila para alam yung pupuntahan, Win, na. Ano, sama ka muna?
Tara, sama ka.
O, sama ka muna. Yung paa baka maano, ha? Maghugas ka ng kamay mo. I-ano mo yung paa niya. Huwag mo na yung kunin. Sampa mo yung paa niya. Ah, doon lang tayo magkita-kita, ha? Win, alam mo yun, ha? Pahintay mo kami. O, diyan ka na lang. Ayan, ayan po. At dadalhin na po namin si tatay doon. Ayan, salamat po sa tricycle na pumayag madala si tatay. Thank you so much. Ayan, at salamat po ng marami. Ayan, at iuwi muna namin si tatay para maasikaso siya. Ayun na, papunta na po yan doon sa amin sa shelter. Ayan, sige na para maano na si tatay mahugasan. Ayan, nandito na po kami. Grabe na yung ano ni tatay. Iba na talaga yung amoy niya. Pa, iwan mo na kasi yung tsinelas niya. Iisa na lang naman eh.
Tanggal mo na ito. Ito, iwan mo na.
Halika na tay, para malinisan kayo. Ayan po at ano, para malinisan si tatay. Sige na, doon na sa ano, para malinisan siya. Kawawa naman yung matanda oh. Grabe.
Bro, pa-open nga ng ilaw.
At papaliguan mo na si tatay para hindi maayos yung ano niya. Diyos ko, iba na ang amoy niya tatay. Sobrang lala ng amoy niya. Ano, Sherwin? Kaya mo pa? Susuka si Sherwin. Sige na yan, para maasikaso si tatay. Para mawala na yung ano, ibang amoy. Grabe, sobra. Ang tapang ng amoy. Ano, suka ka?
Okay na.
Suka mo.
Antay,
At papaliguan po si tatay. Grabe po, sobrang ano ng tapang na amoy ni tatay.
Hawakan mo, hanapin ko lang yung isa doon, safeguard dito.
Ayan po at pinapaliguan na si tatay. Ano? At kawawa naman.
Grabe
Kailangan po paliguan dahil sobrang iba na ang amoy.
Grabe na po talaga yung amoy niya.
Parang mahina na siya, no? Mahina na.
Oo, hindi kayang magtulo nito.
At update po kayo namin mamaya, ano, mga kababayan. Sobrang ano.
Ano pala yung isang kuko ni tatay, oh.
Ano?
Putol.
Alin yung paa niya? Ay, yung daliri?
Daliri sa paa.
Hmm? Sana mahanap yung pamilya mo, tay. Grabe naman sila. Ba't natiis kayo na ganyan? Anuhan nyo masyado ng ano, sabon na para mawala yung ano.
Pwede kaya ubarin natin ito?
Tapos dapat yan diaper, no?
Pwede daw ubarin yung shirt?
O, sige na, sige na. Ibarin nyo na.
May...
O, mamaya na, i-ano na lang natin. Bilan ng diaper, no?
Tay, ubarin na natin yung shirt mo, ha.
At ubaran po muna si tatay.
Para malinis. May pupo na yan, oh.
Ano, okay na? Na ano na? Okay na, naliligo si tatay.
Ano.
Sobrang tindi, no? Sabi ko sa inyo eh. Si Sherwin kaya pa? Suka-suka si Sherwin eh. Si Erwin TV. Talikod mo nga si tatay, ano, Win? Para hindi maano dito.
Tayo, urong lang kita konti, ah. 1, 2, 3. Lalay mo nga doon. 1, 2, 3.
Pinapaliguan na po.
Yung
Yan, para ano. Maputi si tatay, oh. Saan ang pamilya nito ni tatay? Nag-alaga daw yan si ano ng ano, ganyan, tulad ni tatay.
Ang dalo lang. USW dito.
Buti sumama sa atin si ano. Ano pangalan mo?
Tayo yung mukha. Ang po.
Si Angelo. Parang di pa nawawala yung amoy, Sherwin.
Ano pa eh. May natira pa.
Saan?
Sa puwitan niya.
Ba't parang naiyak ka na, Win? Sobrang tapang, no?
Tapang kasi.
Dapat yan may diaper. Papabil tayong diaper? Bil tayong diaper.
Malaki doon.
Si ano, Denden kaya. I-ano natin para makabili ng diaper. Mabili ng diaper yan. Tapos mamaya paano yun, pagkatasin, no? Para maanuan yung tiyan niya, malamigan. Ay, malamigan, mainitan.
Nasaan yung pamalit ni tatay?
Gatas, so. Meron. Yung damit sa sakyan nagbaba. Pakuha natin. Yun, malinis na si tatay. Oh, diba? Ano daw pangalan niya, Win?
Anthony Pacquiao.
Anthony Pacquiao? Diyos ko, apelyido niya ang Pacquiao?
Paano?
Kaano-ano niya si Manny Pacquiao?
Tanong mo kung ano-ano niya. Ano-ano mo yung tay? Si Manny Pacquiao.
Ano may si Manny Pacquiao, tay?
Ano-ano mo, tay?
Ha?
Kapatid daw.
Kapatid mo si Manny Pacquiao?
Yun ang alam ko.
Ah, yun ang alam mo.
Yun daw yung alam niya.
Baka ano, kamag-anak lang.
Kamag-anak lang na tayo na.
Hindi kapatid. Kapatid ni Manny.
Kasi alam niya ng Pacquiao sa Laguna.
Ano daw? Ano daw, ano daw?
Yun lang ang Pacquiao sa Laguna, tay.
Hindi naman taga Laguna si Manny Pacquiao eh.
Hindi taga Laguna yun eh. Tara tay, doon tayo sa
Sabi niya kapatid niya daw si Manny Pacquiao.
Sino nagsabing kapatid mo, tay?
Ha?
Si Pacquiao, sinong nagsabing kapatid mo siya?
Tsaka hindi mo naman kamukha din.
Wala. Yun lang ang pagkakaalam mo.
Baka may ano lang siya. Dito na tayo, dito na. Upo ka dito. Para makarelax.
Tay, para maging okay ka.
Yan, paupuin dito para makarelax siya. At mamaya dadayaperan ka tay. Huwag ka mag-alala at maasikaso ka dito.
Oo.
Mahina na siya. Oh. Wala ba siyang ano sa ano? Puwet?
Wala.
Di ba sabi ano may ano siya?
Hmm. Kasi yung pinaliguan namin yung dumudugo yung puwet niya.
Wala. Wala naman ngayon.
Wala po.
Baka ano, sinusumpong lang pag sinusumpong. Anuhan mo yung buhok. Punasan mo na ng ano. Ito oh. Ano, pamunas yun oh. Itong puti. O yan, pwede na yan. Punasan mo muna yung buhok. Kawawa naman matanda. Grabe. Grabe, asan kaya ang pamilya ni tatay? Tay, asan ang pamilya mo? Ha? O sige, magpahinga ka muna. Bukas na lang natin na alamin, ano? Alamin na lang natin po. At abang na lang po sa update kay tatay. Kawawa naman si tatay.
Tatay Anthony.
Anthony ang pangalan niya.
Oo.
Kapatid niya daw si Pacquiao. Ayan, update na lang po namin muli kayo about kay Tatay Anthony. Thank you so much po and God bless. At maraming salamat po. Please share po natin video mga kababayan. Anong tunay niyong pangalan, Tay? Anong tunay niyong pangalan?
Anthony
Anthony ano?
Pacquiao.
Pacquiao. Ika ano-ano mo yung boksingero? Ha? Kaano-ano mo si Manny Pacquiao? Ha? Tay? Kaano-ano mo si Manny Pacquiao?
Alam ko.
Ha?
Alam ko kamag-anak ko yun eh.
Alam mo kamag-anak mo yon. Anong klaseng kamag-anak? Sa?
Kapatid sa mama, mother ko.
Ha? Sa mother mo. Ano yung sa mother mo? Mother side? Tay? Mother side. Sigurado ka, Tay? Ba't alam niya na ganyan ba yung kalagayan mo? Alam niya din na ano, kamag-anak mo, kamag-anak ka nila? Ni Manny? Ha?
Mother side daw. Kamag-anak niya daw si Manny Pacquiao. Oo, sabi ni tatay. Di ba, tay? Sabi mo kamag-anak mo si Manny? Totoo ba yun, tay? Yung sinasabi niyo? Baka mamaya, tay, hindi. Anthony Pacquiao po ang apelyido, ay ang pangalan niya, tunay na pangalan. Tapos ang pamilya daw po ay nasa Makati. Yun po ang sabi ni tatay. At ewan ko po kung may katotohanan at alamin pa po natin, ano? At pagpapahingayin po muna natin siya. Hintayin na lang natin matuyo yung buhok niya para makatulog na siya, makahiga. Kawawa naman si tatay at sobrang pagod sa lansangan. Tignan niyo naman yung kalagayan niya nung nakita niyo kanina, ano? At pa-share na lang po ng video natin, mga kababayan. Thank you so much po and God bless po.